Sinasabi niyo, kahit wala kaming ilaw, daming pumupunta.
Ayan, wala na pong ilaw guys.
Walang banda-banda, pero daming tao.
Oo. Nagsisigawan na po yung mga tao gawa ng habang may nagsasalita. Pinatay po yung ilaw. Kaya yung iba inuubo na lang dahil sa init. <laughs>
Tulad daw, KOJC, JL.
INC, KOJC, JIL, mga kapatid natin Muslim, mga Kristiyano, at mga Katoliko, mga kababayan.
At syempre tayong mga Katoliko.
Congrats sa mga sumusuporta sa pagnanakaw.
Ito na ata yung pinakahihintay natin lahat. Kaya ang aking tanong, mga kababayan, oh, nandito, nagsama-sama rin sa kauna-unahang pagkakataon.
Congrats! Kayo ng ano?
Pati yung mga Duterte supporters, yung mga leaders nila, nandito.
Ako taga-translate.
Ayan. At kung mapapansin nyo, puno na rito, puno na. Ayan. Ayun oh.
Bati ka, nakalive tayo.
Alright oh. Oh, puno na yan.
Mga taga Cavite dyan, mabuhay kayong lahat.
Woo! Totoo na to mga kababayan, no? Kahapon, libo-libo pumunta dito dahil sa mga sikat na banda. Pero ngayon, wala pa kaming ilaw pero dinudumog pa rin.
Mas marami pong tao ngayon kaysa kahapon. Bukas, todo na.
Lalo na bukas. Lalo na bukas.
Ayan, wala nang kulay-kulay dito guys kasi wala nang ilaw.
Diyan yung nakikita.
Konting tiis na lang, you know?
Pabor yan sa mga kagaya namin maitim.
Okay ba yung reception natin?
Kaway ka muna, banta.
Nawawala kasi yung signal.
Kaway ka muna. Bati muna kayo. Bawal magpa-picture pag hindi bumati.
Ayun oh.
Ayan guys, sa ngayon yung stage po natin, wala nang ilaw oh.
Oh, sige, magsalita ka muna.
Balik ang ilaw!
Ayos pa, ayos pa.
Dapat may
So, ayun mga kababayan, ano, ito, nagsama-sama ngayon.
Eh kung nasira din yung generator.
Sa amin nga, pag brownout, may kuryente.
Dapat may reserve yan. Dalawang generator. In case ba, no?
Nandito, mga kababayan.
Eh, ayaw na nila magbenta ng gasolina.
Huwag masyado magpahalata!
Walang gasolina.
Parang ano lang yan ha. Kailangan kung may asawa.
Natin na to,
Gagamitan ko ni Mang Mano.
ipahayag ko yung kanilang mga damdamin. Ipahayag si Governor Marcos resign dito. Ayan. Abaw, hinihintay ho natin. Hinihintay ho natin yung ano.
Ibalik ang ilaw!
Hinihintay ho natin yung kuryente na maibalik.
Ibalik ang ilaw!
Ayan. Mag-like and share muna para dumami yung viewers natin.
Hoy, ang ilaw!
Kulong na yan!
Kulong na yan! Mga magnanakaw! Kulong na yan!
Ito dito sa EDSA.
Kulong na yan!
Priority si Bongbong Marcos resign.
Mga magnanakaw!
Dito lamang ho yan.
Kulong na yan!
Ganda sana mag-live no?
Hoy, ang ilaw!
Ang dami na ho rito, mga kababayan ko. Ano, halos ho yung
Ayan na, ilaw, oh, nandiyan na, oh.
natin. Halos ho mapupuno na natin. Papakita natin sa inyo.
Ayan, naputulan tayo ng ilaw. Saan ba nagagaling yung ilaw dito? Sa loob ng
Hindi tayo nakabayad. My goodness.
Generator.
Ano, patay mo muna yan.
Putulan.
Generator ginamit?
Pero siguro
Paanda rin ang generator! Hindi tayo nakabayad. Grabe naman wala generator yan. Posible naman. Posible naman yun.
Makakakampi yung may-ari ng generator.
Ayun, salamat sa pakete ni Tatay. Thank you, thank you.
Kuya, salamat kuya.
Salamat, Tay.
Sabi ni kuya.
Salamat.
Kanina may speaker, hindi na raw siya umuwi. Kala namin taga Mindanao. Taga Quezon City. Brad, sa speaker kanina na hindi umuwi, umuwi ka naman. Ang lapit mo lang.
Hoy, ibalik ang ilaw! Laban lang, laban lang mga kapatid.
Thank you. Kaway-kaway ka naman.
Gamitin yung power bank, i-charge yan!
Romy Sotto. Yan. Hindi ka ano-ano. Hindi ka ano-ano ni Romy Sotto.
Romy Sotto.
Pero hindi ka ano-ano ni Tito Sen.
Kasi Leo, magandang hapon. Ah, yan ako mga kababayan ko. Buti na lang may pailaw si Pans.
May interview doon, no?
Oh, ilaw ni Pans TV. Talaga, Pans.
Takbuhin mo doon, oh, may interview, oh.
TV, may pailaw.
Ha?
Alam mo na kung bakit may pailaw yan.
Para makita siya.
Ganda doon, kung nandiyan ka sa loob.
Ha?
Paggabi, hindi na nakikita. Maganda yung mga speaker na yan. Nandiyan si General Roque. Nandiyan si Paolo Marcoleta.
Kasama pa naman ako sa ano?
Ito, siya lang may ilaw kasi paggabi to, anino na lang. Napagkakamalaan. Ayan po, kanya-kanya lang po kasi yan dito. Hindi namin alam kung bakit sila sumisigaw.
Nakikitawa na rin kami.
Masaya ho dito, masaya, payapa, at ulitin natin.
Madilim yan.
Nagkaisa ho yung mga kababayan natin. Yung mga Duterte, yung mga grupo nandito ngayong gabi.
Huwag mo pa na mawala ka sa pwesto, ha?
Dahil may paparating. Oo.
May mahirap na. Ito mo lang tubig, oh. Kinahawakan ko. Tulak mo lang yung tubig.
Wala pa rin. Dadaanan ng mga ano, kukunin nila.
Ah, wala kang mapwestuhan dyan.
Dami nga ito. Okay lang yun.
Kaya may kanya-kanya pong kasiyahan dito yung mga tao.
Shout out kay Jasper TV. Yes po, sabotahe po talaga, mga Galaxy.
Eh, di ba makapal yung barbed wire doon, yung mga matataba yung...
Baka hindi natin alam.
Di pa yan, para easy apakan.
Eh, lulusot eh.
Ikulong na yan.
Yes!
Ikulong na yan.
Yes!
Ikulong na yan!
Kung sakto mag alas 6 saka nagkakuan, eh, no?
Sunod sana speaker.
Oo. Anong nagka-problema, Chick?
Ang dami kasing revelasyon ni Mike Defensor kanina eh. Binayaran yung media, yung talagang pinatutunayan niya, yung media ba binabayaran, no?
Ah, yung kuryente natin dito hindi naman galing sa pumunta sa ano.
Para mabango si Bangag Marcos. Tapos siyempre talagang pinatutunayan din na ang mastermind talaga ay si Martin Romualdez o si mismong Pangulong Bangag Bongbong Marcos.
Oh, may ilaw na ako.
So, kaya ito, tingnan nyo ngayon dito, sinasabotahe, walang kuryente.
Sinong gusto ng liwanag, lumapit dito.
Dito lang walang kuryente pero may ilaw, oh. Meron pa rin, may ilaw. Pero dito sa amin, walang kuryente, sabotahe. Pasensya na po kung blurred ang signal.
Kayong nasa madilim,
Dahil pati yung signal dito, hirap na hirap po kami.
nandito ang liwanag.
Kung blurred man paningin nyo, pakinggan nyo na lang po. Tiyagaan nyo na lang muna, pasensya na. Kasi ganun din yung signal kasi mahina. Kamag-anak ni Miriam yun, sir.
Hindi, Santiago si Miriam eh.
Hindi, defensor yun. Defensor yun. Miriam Defensor.
Ah, Santiago yung asawa niya, no?
Pamangkin niya yata yun si ano, Mike Defensor.
Defensor pala siya, kala ko Santiago.
Tulungan lang.
Ano natin, kaso lang, maano tayo dito eh.
Sino nandun? Ilok ko nga eh, para mabigay.
Ayan po, kasalukuyan po, naghihintay pa rin kami ng ilaw. Wala pong ilaw dito pero very high po ang spirit ng mga tao rito. Nasa ano po?
Kuya Badong, darating daw si Tatay Digong.
Ay, oo, tama. <laughs> Tayo na pinakamasaya no pag dumating dito si Tatay Digong.
Oo nga eh, no?
Aba, senso na kayo kanina, narito na kayo sa labas ah. Nakapaloob na kayo ah. Saan galing yan?
Boy, meron ah. Mga VIP talaga itong mga to. Gago VIP, naka-blue nga rin. Ano?
Tingnan nyo sa
Yan po mga kababayan.
Breaking news, sinabotahe daw ang ating
Ano? Ha? Yun na, yun na.
diba? Si Guteza pala kinulong ng mga kapwa niya para bumaliktad.
Ano breaking news, madam?
Yes, no, no.
Oh, meron na tayong sound system, ha?
Alam mo, mas maganda kung magpalakpakan na may kasamang sigawan!
Yes! So,
Hey! Hey!